Fight, a big, big fight on a Saturday night. It was a fight, a fight, a big, big fight on a Saturday night. I said, Lord, what a night, what a night, what a Saturday night. I said, Lord, what a night, what a night, what a Saturday night. Love me, mommy, now beat me, kill me. Say, the merry-go-round. I said, love me, mommy, now beat me, kill me. Said the merry-go-round. I said, Lord, what a night, what a night, what a Saturday night.
Sa loob ng kahon, ika'y ibinaon, gamit-gamit ang hutian ng kanilang institusyon. Sa mga parametrong binabakuna ng baril, binubunglo at umangal ang sumigaw at umangil. Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ang estado niyong nilikha na sadyang nakasama para sa amin. Agawin na! Agawin ang manggagawa nagsigising ang institusyong sangga nito at ang mga panuntunan ay mababaliwala at lilikha ng sadyang sa amin. Ayan na!
And when you try to kiss me, I love you. Said, what's wrong with your name? Come into my life. I said you brush, brush, brush your teeth before you kiss me.
Ilusyon lang ang pagbabago. Eh ano, kung maganda ang sinabi, ito ba, ito ba'y mangyayari? Eh ano, kung laimtim ang pangako, ito ba'y magkakatotoo? Hanggat sa araw-araw mayroong lumilikas at sa ibayong dagat buhay ay hanap, hanggat may squatter sa sariling Ilusyon lang ang pagbabago. Ilusyon lang ang pagbabago.
Ang iisang awit ng ating mga tinig ay kulog, kulog na pupunit sa katahimikan ng libingan. Katahimikang inilambong nila sa atin nang hindi nila marinig ang mga daing ng kanilang ninakawan. Ang iisa nating lakas ay lindol na gugupo. Ito ay lindol na gugupo sa kawalang pag-asang itinakda para sa atin ng mga kumakamkam sa ating kinabukasan.
Mga patak na magpupundar ng lakas upang lumikha ng mga daluyong patungo sa karagatan ng kaganapan. Mga kasama, hindi kayo hihimlay sa kawalan. Kayo ay mga dahong nahulog na magsisilbing pataba sa lupang dinidiligan ng ating pagpapakasakit, upang ang mga ilog ay patuloy na sumulong, upang ang kagubatan ay patuloy na yumabong, upang ang mga puno ay patuloy na kumupkop ng mga ibon, at upang ang mga bawat patak ay maghatid buhay sa bawat nilalang na aba, napapagal, naghihikahos, nagugutom, at pinapatay ng mga lintik. Mga kasama, tulad ng mga ibon na panatag sa mga puno, sumalig at magtiwala sa masa, saan man tayo magtungo, anuman ang ating rebolusyonaryong gawain. Kasama ang malawak na mamamayan, patuloy tayo magsisikhay sa gitna ng hampas ng hangin at mga patak ng ulan.
You said it is always good to see me. It means you said that we are still up and about. That was the way you greeted me the last time we saw each other. And then a smile was drawn onto your lips, a smile that looked like something to be taken on a long, long journey. I cannot blame you. This is a time when things are coming to a halt between light and darkness. The darkness is on a rampage, intending to devour everything it comes upon. This is a time when nothing is certain except the absence of certainty. And maybe you really had to give me a smile that I can take on a long, long journey. But if you should not see me the next time around, it will not be the end of all hope. That light would one day burst forth in our midst.